Oo, oo, oo. Kalma lang, kalma lang.
Kalma, kalma. Kalma.
Hindi ka pa nga kilala eh.
Hala, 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 hala.
Ayan, kamusta po mga kabukids? Tayo po ay nagpipitas ulit ng sitaw ngayon. Ito po yung bunga ng mga kinumpanyo natin sa kamatis. Ayan, yung dito sa side na to na namatay na yung mga kamatis eh. Pero may ilang konting bunga pa rin. Ayan, hinog. So nilagyan natin ng companion at ngayon po ay naharvestan na natin ng bunga yung sitaw. Sakto yung ating paglagay ng companion. Alanganin pa yung iba eh. So balik ngayong araw po kasi ang plano namin eh maghahanap po kami nung kambing na babae para doon sa ating barako. So tingnan natin kung may makita tayo today. At mamaya sama natin si Tita B para sa kanyang kambing na babae. Pero ngayon ay pipitas muna tayo habang maaga pa ng mga sitaw. Ayan, marami na naman po tayo mapipitas sa susunod. Malalaki na naman. Hintayin lang natin na medyo mahinog ng kaunti. Magsisimot tayo ng kamatis. Ito, sa ilalim. Araw, meron palang sira. Yung mga ganitong kamatis namin mga kabukids, hindi naman nasasayang kahit reject. Kasi binibigay namin doon sa aming alagang itik. Kaya walang tapon yung mga reject namin gulay. Pala oh. Oh. Maraming na-reject. Mga sira. Ayun po. Ayun oh. Orange na. Sayang yun. Lahat ng bunga pakinabangan natin.
Ang lalaki mga kabukids oh. Wow.
May bunga oh. Yung bubuyog sila nagpo-pollinate. Marami palang babae ngayon. Pero marami rin naman bubuyog eh. Sila na lang siguro. Wala na oh. Kinuha na nila. Nailipat.
Nilipat na nila.
Nailipat na. Ayan oh. Nandiyan sila ngayon. Tatlo. <laughs> Galing sila rito sa lalaki. Tapos pupunta dyan.
Marami, maraming bunga.
Magulang na yata tong kalabasa na to. Pwede na, no? Sa sunod na araw na lang.
Mapasukal na dyan sa taas. Kaya pa ba?
So ayan mga kabukids, papunta kami ngayon doon sa bahay nung may-ari ng kambing na titignan namin. So tingnan natin kung maganda at merong pambili si Tita B.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Titingnan lang muna. <laughs>
Mag-ano po tayo ngayon, magtitingin tayo ng kambing. Kung makukuha na natin, eh di okay. Kung hindi pa, makikita na natin kung alin yung gusto natin, kung may magustuhan tayo dun. one hundred pieces daw ang kukunin ni Tita B.
Ano sila sa kuko?
<laughs>
<laughs>
Pwede pa pala hanggang dito. Dapat pinasok ko pala. Mamaya pag ano, pag oo, pag may dala tayong baka.
Pag may dala.
Yun, may baka, baka na lang kaya.
Sabi kayo lang pumasok doon, wala na yung baka namin.
Doon po kasi malapit sa amin mga kabukids ay walang ano, walang mabilhan ng kambing. So ito ay ano ba kalayo to? Hindi naman kalayuan.
Mga dalawa siguro, dalawang kilometro.
Kaya buti na lang yung aming sidecar doon sa motor na ikabit namin. Ah, makakarga natin yung alaga natin doon. Kasi kung hindi, ah, guyod-guyod si Tita B. Hila-hila niya to ng ilang kilometro.
Pag hindi maglakad, pasan. <laughs>
<laughs> Ah, tibungin mo.
Kita magbitbit. Nanghinayang naman pagod. Hindi kasi.
Ang daming kasoy, oh.
Ah, daan lang po, bawal mag-invite.
Pahingi po, isa lang. Pula, masarap, masarap kaya yung pula nila. Sa atin kasi mapaklay, no?
Ay, kasoy. Lugar!
Mapakla rin.
Ito maganda oh. Next, ang kasoy ah! Oh. Ganyan ang kulay niya. May ano pa? May crack.
Kulay pula. Mas masarap talaga yung dilaw, no?
Hmm, sarap ng dilaw.
Matamis.
Mas matamis.
Nakahingi ka na, magreklamo. Reklamo ka.
<laughs> Hindi, sinabi ko lang.
<laughs>
Ah, libre na na. Wala, yan ang pulang-pula oh.
Ito yata masarap po.
Wow. Ang ganda ng kulay niya.
Kaya nasa taas yan. Ayaw magpapita.
Mataas.
Ang daming kasoy dito.
Uy,
Ang ganda dito sa area na to kasi walang bakod-bakod yung mga bahay, no?
Hmm.
Magkakapit bahay talagang ano lang.
Tawid ka lang ng kwan.
Hmm.
Bintana. <laughs>
Hindi sila nagbabakod. May tiwala sila sa isa't isa.
How? Brot! Wow, asparagus oh. Yan.
Wow, ganda.
Ano ba pinunta na? <laughs> Ganda diba?
Paano to? Gaano kalaki to bago harvestin? Malaki?
Maglaki pa dyan kunti be, mga dalawang araw.
Ganda pala yan, magtanim ganyan ah. Asparagus.
Mm-mm.
Pwede hal kami, hinaluan namin ng daing.
Parang wala siyang lasang iba, ano.
Masarap. Masarap man. Nagda, dinakda ako.
Pangsot.
Una ko natikman, dinakdakan. Yung
Sinong dinakdakan?
pritong karne, o inihaw yata yun.
Daming upo.
Tapos, nilagyan ng pipino, nilagyan ng kamatis. Just kidding.
Hindi pa ako nakatikim ng gulay na to.
Boya.
<laughs> Ako nga rin eh.
Hindi kami kalawitan.
Ayan mga kabukids, ang ganda ng gulay nila oh. Asparagus.
Anong lasa nito?
Kulot.
Lasang upo?
Pili tayo para matikman natin.
Boya, boya.
Mabuti, bisira kami.
Kita mo doon.
Aja, karasabod-sabod na rin ito.
Ito maliliit yun.
Mga anak.
Ano? Cute lang eh.
Abay, tali na rin.
Oh, ang takaw.
Me!
Kapatid nga.
Ito?
Yan, babae, dalagita yan. Yan ang sinundan nito.
Ay, ito apo niya.
Pwede na ito asawahin?
Oo, napasawa na nga.
<laughs>
Ah, yun pala eh.
Baka, baka marido na aming barako.
<laughs>
Nagapasawa na yan. Na, na yan minsan.
Ari na na minsan.
Nagsabod na.
Hindi ka ba yung kwan?
Ah, nagpulupot na pala.
Me! Parang kaliit man para kay Carding.
Baka mabalian ito.
Maamo yan.
Me!
Abong, lalaki pa man namin kasi pong.
<laughs>
Di sa edad ng kambing, parang kahit yung babae, masupot din. Basta di ano niya.
Ang cute. Me!
Marami ka pang kambing?
Diyan na lang din.
Ah, ito na lang.
Ang iba, kinakatay din namin pag may birthday.
Ah.
Sa birthday ko, katayan mo rin ako.
Katay mo.
<laughs>
O ang maraming pambili.
Nang ko ano, nang gamaga.
Hindi kaya mabalian kay Carding yan.
Nagpaasawa nga. Kaya namamaga.
Hmm?
Hindi kaya mabalian kay Carding.
<laughs>
Kalaki pa man ni Carding.
Oo, ang laki ni Carding.
Malaki ang barako mo?
Malaki.
Malaki nga.
<laughs>
Hoy, malaki pa dito. Ito pa ang inahin niya.
Saan bilhin mo ang nanay?
Me! Oh. Mag-hi ka.
Pangatlong anak.
<laughs>
Ah, ito yung una niyang anak.
Pangalawa.
Ah, pangalawa.
Ang ganda ng view nila dito mga kabukids.
Ayan ang patakaran sa kambing. Halimbawa,
Napakapayapa.
Pawis ni nanay.
Miming! Ang cute ng pusa.
<laughs> Bakit ito mahihila mo?
<laughs>
Aba, mang barako ni.
Yan, mababait man yan sila, nahihila yan.
Kambal pala yan? Sabay eh? Kambal?
Parang gusto ko alagaan to.
Mga kapatid, parang kaming man ang anak, dalawa-dalawa, di ba?
Meme! Meme!
Ay, iba, isa lang.
<laughs> Ginawang pusa.
Ay, hindi, dalawa-dalawa.
Ayan, dalawa.
Meme!
Dalawa, yung pag minsan nga tatlo eh.
<laughs>
Ano mo, bitawan.
Babay na kayo sa nanay nyo.
Buti hindi na ano ng aso dito. Wala mga aso dito na gano'n.
Sa, eh, kung aso dito doon, sanay na. Kaya nga, tingnan mo yung mga, sa, tabi-tabi yan sila, aso, pusa, yan. Ang problema kung may dayong aso.
Yun.
Pero kasi yung may aso din kami.
Tara, mabait pala ito eh. Sumusunod.
Bait, no? Bye-bye!
Oh, gusto sumama ng dalawa.
Bye-bye!
Are. Ala! Hindi mo naghahabol na malit.
Umiiyak na. Ayan, naghahabol na oh.
Akala nila ikaw yung nanay niya.
Oh, obo, obo, obo. Wala, iwan.
Kawawa din. <laughs> Kawawa din.
Kumakain na pa sila tubig.
Oh, mag-inom na.
Titingnan din sana namin yung pwesto namin doon. Kaya, ayan.
Yum! Ay, ayaw.
Ayaw na uminom.
Ayaw nila, rinula daw kasi. <laughs>
Ayaw niya na.
Ayan ang magangaya ka, oh.
Parang aso.
Kaya na ng ano mo.
Dati nga ni Chloe, di ba hinihingi niya ni? Mami. Parang sabi ko lang, hinig din niya na itong ko na ng barako.
Eh! Cute! Cute!
Eh.
Ah, dito lang isa siguro sa harapan. Ano mag... Akit na.
Bait, no?
Mabait pa nga ito. Dati kong kambing kasi susukit. Nagpatigas talaga ng ulo yung mga yun. Ano, kumakain ng pandesal. <laughs> Mahilig palang tinapay.
Nako.
Ito ba yung isang tinapay ninyo nila kayo?
Mukhang kailangan nating bumili ng pandesal sa umaga ah.
Ganda. Mahilig pala sa pandesal ito mga to. Dalawa mga kabukids yung dala ni Tita B. Yung isa, binili niya. Tapos yung isa naman papaalagaan. Tapos hati sila doon sa magiging anak. So okay rin.
Ah, kay Sinindo.
Aroy, nag-iyak na. Alalayan niyo na lang dito ah.
Dan, magdayan-dayan sa sa gabi. Ito kaya di magtalon.
Alala, hindi yan magtalo, naka, ano na, tali.
Oh, huwag mo ko suwagin ha.
Dito ka na lang.
Yakapin mo lang.
Hawakan mo na lang, Tita B. Ha, yakapan kayo, yakapan.
Mami, yan ka lang ha.
Oh.
Mabait nga yan.
Sabay.
Yakap na sa bagong amo.
<laughs>
Bagong amo. Me, babay na dun.
Nagaiyak na si mami mo doon.
Oh, pabalunan mo kasi.
<laughs> Ako naman niya kasi.
Para gagawin doon, pakon. Kaya niya, kahit at.
Ah, magkaya ka kasi ang.
Ah, kumakain sila ng kasi.
Aray, Diyos ko, puro ako pa pa. Ere! Abo, ay, ang buto!
Paslit, paslit lang. Kinain nila pati buto.
<laughs>
Sarap!
Ta tayo, okay na?
Mm, juicy.
Abo.
Nagbayad ka na ba?
Hmm, bayad na.
<laughs> Tuloy na po kami.
Sige po.
Baka raw mag-iyak pa yung kwan. Ito na kami! Are, ako lang na mami na. <laughs> Nakasakay nga daw ito sa van.
Selfie!
Ang dali lang ate.
Dito na.
Oo, relax ka lang.
Dala, sabay na lang para hinihintay niya kasi. Wala pa po.
Ayaw bumaba.
Isang buwan pa lang ng anak. Eh, tara.
<laughs> Jerman. Sige, sige. Sa amin ba?
Oh, na ano?
<laughs> Ano gusto mo sa kangkong?
Dito maraming damo, oh.
Dito na lang muna ako para malinis-linis ko.
Hindi na tubig tayo. Uy, sabi ni Carding.
<clears throat> Asan si Carding?
Nandun sa Indian Mango.
Alin ganun.
Excited ako para kay Carding eh.
Kunin ko lang. Yung nag-ano na yun, yung tenga nun, naririnig niya na to.
Sige, kunin mo si Carding. Magagamit na rin ni Carding ang kanyang sandata.
<laughs> Matagal nang, matagal nang na-stuck.
<laughs> Matagal na stock.
Baka ito kaya doon sa kabila. <laughs> Gra grabe ka rin makahiyaw.
<laughs>
Dito pala, kung may fairness, maganda dito, green pa.
Hmm.
<laughs> Kain lang. Ayan na.
Kailangan Karding ito nakahiwalay.
Ayan na si Karding. Excited na.
Ay, parang pernos. Bigla.
Hindi siya makapaniwala. Uy, meron na ako.
Uy, may dalaga na.
Ano?
Hindi niya pa nga nangunguya yung kinakain niya, oh.
<laughs>
Oh, tingnan niyo mga kabukids, may nginunguya pa siya.
Grabe. Grabe ang surprise niya, oh.
Oh, tara, tara. Tara, tara.
Yun.
Meet mo, meet.
Nako.
Hindi kanya pinansin, oh. Yan ang tinitingnan niya yung mga chick.
May chicks.
Eh.
<laughs>
Oh. Oh.
Uy.
Uy, uy.
May dalaga.
Dalawa yung kanyang chicks.
Grabe ang tibok ng puso niya, oh. Hinihingal ah. <laughs> Kabado, ano kaya ang diskarte ko? <laughs>
Oo, oo.
Meet mommy.
Yee! <laughs>
Baka magkarabot sa mo dali.
Oo, oo, oo. Kalma lang, kalma lang.
Kalma, kalma. Kalma.
Baka mabalian na.
Hindi ka pa nga kilala eh.
Hala, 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 hala.
Ah, dito na muna. <laughs>
Hala, gusto niya na asawa.
Magpakilala ka muna. <laughs> Ayaw ang dila niya.
Sabi, mabaldahan na.
<laughs> Nanyakit.
Nakadila pa si Karding.
Ay, dapat si Karding na lang itali para hindi mo pang-abot ka.
Alam mo yung mga kambing? Yung mga kambing, kapag nakaamoy rin yan ng barako, mag ano yan, naglalandi ka agad. Kaya yan, mabilis maglalandi ang mga yan. Hindi ka makapaniwala. <laughs> Huwag ka munang aggressive.
Pakilala muna.
Getting to know each other na muna. <laughs>
Ito, nanghaharas ka agad eh.
Manligaw ka muna.
Hindi pa nga nanliligaw. Eh, masaya na si Karding. Masaya na.
Eh, pumapag-ibig. <laughs>
Febra, habol siya sa February. <laughs> Sabi ni Karing, ang tagal ko itong hinanap. <laughs> Tawa. Sige rin ang sunod niya.
Namiss ko tong amoy na to. <laughs>
Ano ito, Karding?
Namiss ni Cards yung amoy eh.
So ayan po mga kabukids, nabilhan na natin ng babaeng kambing yung ating barako. Ayan, dalawa nandoon. Ito namang aming kulungan. Update sa ating kulungan na ginagawa. Ano naman ah,
Yung Karding nga, huwag mo na akong habulin. Meron ka ng dalawa.
patapos na rin naman. Nga lang kailangan pang talian lahat dito sa ilalim. Ayan.
So yan, meron na silang kulungan dyan sa loob. Pero hindi pa natin mailalagay ngayon. Gawa ng may mga ilang parts pa dyan na hindi pa natatalian ng maayos, baka makalabas. So yun. Yan po ang ating serye kay Karding. At nabilhan na po natin ang unang batch ng asawa. <laughs> So yun, salamat po mga kabukids sa panonood. Next time po ulit, update natin ito si Karding and family.
Carding family.
Bukids!
Si Mami.
Happy na si Carding.
Mm, ano? Diyan ka lang.
Akala niya kambing ka rin?
Hindi, hindi na siya namamansin, oh. Ito na ang gusto niya talaga, oh.
Hmm. <laughs> Itsura niya. Itsura niya. <laughs> Galit na tuloy. Oh. <laughs>
Sakti na lang kanyang. Aroy, sosyal ka naman sa pinanggalingan, eh. Katinapay pa. Mm.
Oh.
Ay, inano niya. Nalalaglag, inano siya.
Ano yung inaamoy-amoy mo dyan? <laughs> Wala na akong tinapay. <laughs> Kala niya may tinapay ako.
Abo, eh, mga kutsara.
Takaw sa tinapay.